Vape para tumigil sa yosi? O isa lang bang bagong bitag? Bawat hithit ng sigarilyo may kwento. Kwento ng bisyo, laban, at kaligtasan. Dekada na ang lumipas, pero hanggang ngayon, milyon-milyon pa rin ang hirap huminto sa paninigarilyo. Ngayon, may bagong panukala. Gamitin daw ang vape pero bilang huling opsyon. Smoking, isa sa pinakanakamamatay na bisyo sa buong mundo. Ayon sa World Health Organization, mahigit walong milyong tao ang namamatay taon-taon dahil sa tabako. Sa Pilipinas, halos isa sa apat na adults ay naninigarilyo araw-araw. Marami ang gustong huminto, pero ang nikotina, isa sa pinakamatinding bisyo na mahirap bitawan. May mga sumusubok ng nicotine patch, chewing gum, o therapy. Pero kapag lahat ng paraan pumalpak na, ano pa ang natitira? Dumating ang e-cigarette. Moderno, makulay, at madalas may flavor. Sabi ng ilan, mas healthy daw ito kaysa sa yosi. Pero babala ng eksperto, hindi ito ligtas. May mga pag-aaral na nagsasabing nakakasira pa rin ito ng baga at lalo pang nakakaadik sa mga kabataan. Hindi dapat first choice ang vape. Pero kung lahat ng paraan ay hindi umubra, pwede itong maging huling opsyon para makaiwas sa sigarilyo. Ito ang sentro ng bagong guidelines. Hindi ito green light, kundi yellow light. Mag-ingat dahil hindi ito para sa lahat. May mga dating naninigarilyo. Nagsasabing vape ang naging tulay nila para tuluyang huminto. Para raw itong kapalit na walang tar, walang abo. Pero may parehong pakiramdam. Pero para sa kabataan, ibang kwento. Dahil sa mga flavor tulad ng mango at bubblegum, marami ang napaengganyo. Sa halip na makatulong, panibagong bitag ng bisyo ang kanilang pinasok. Sa huli, iisa ang malinaw na mensahe ng mga eksperto. Ang pinakaligtas na choice ay tumigil ng tuluyan. Walang usok, walang vape, walang kapalit. Dahil bawat araw na hindi ka humihithit, isang hakbang papunta sa mas mahabang buhay. Ang pagtigil sa bisyo, hindi madaling laban. Pero bawat hininga na walang usok, regalo para sa'yo, sa pamilya mo at sa kinabukasan mo. Dahil ang tunay na kalayaan ay ang paghinga ng walang takot. Kung gusto niyo pa ng ganitong mga kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Sama-sama tayong huminga ng malaya.